Hello, hello, hello mga ka-super kasari. Kumusta, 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 kumusta? Kumusta dyan sa lugar nyo? Wala pa rin ba tigil ang ulan? Kahit si dito sa amin talagang walang tigil ang ulan, walang tigil ang pagbabasa. Basa-basa sa labas, basa-basa din sa loob ng tindahan. Nakakaloka, pati tulo na bubong, talagang wala din tigil, <laughs> di ba? So, stay safe tayo. Stay at store. Kung hindi naman kailangan lumabas, mag-order-order na lang. Kanina may delivery ako kay Puregold. Umabot din yun ng twelve K. Kaya ngayon ang ating mga paninda ay full pack naman. Meron lang mga ilang wala. Tulad ng malagkit, naubusan ako ng malagkit dahil marami nagchachampurado. Wala din akong tuyo. May in-order ako online, di pa dumadating. Inaantay ko nga. Oo, may na-orderan na ng tuyo sa TikTok shop. Oo. Kung gusto nyo mag-order sa TikTok shop, two hundred plus lang yung kilo. Pag dumating yun, i-share ko sa inyo. So, walang tigil ang ulan. Wala din tayong tigil sa pagtitinda. Siyempre, ang mga tumers natin, eh, punta ng punta sa ating tindahan. Oo, kasi yung ating tindahan, eh, go to store yan. Oo, lalo na pag maulan, hindi na sila makapunta ng palengke, makapag-grocery. Ang punta sa tindahan. Kaya good news ha, kahit maulan-ulan, eh, okay sa alright ang bentahan. Yes, opo. Basta maganda lang pag kumpleto. Kaya nga, maganda din yung mayroon tayong mga na-orderan na paninda natin para maitinda tayo. Oo. Order ngayon, buti naman sila eh, dinideliver din bukas kahit umulan, umaraw. Talagang tuloy-tuloy pa rin ang delivery ng ating mga supplier. Oo. At syempre, ang ating mga deliveries, mga ahente natin, dinideliver nila. Kaya stay at store lang ang Madam Negosyante. Oo. Fresh fresh lang tayo kasi, alam nyo ba, wala din kaming tubig. Mahinang tubig, kaya hindi ako makagagawa ng mga kung ano-anong gawa kasi walang tubig. Oo. Kaya, relax-relax lang, tinda-tinda lang. Umuwi ng ating super assistant, kaya tayo naman ang naka-duty ngayong evening duty. Maulan pa din, oo. Panay nga ako kape. Ang sarap ng kape pag ito ma- maulan. Ang mabenta, kape, mga noodles. Ang mga noodles, buti na lang, nagdatingan na kanina yung mga order naming noodles. O, meron na kami maitinda. O, ikot tayo dito sa ating tindahan, sa Rosia Mini Mart. Pakita ko sa inyo yung ating tindahan. Ayan, oh, basa talaga. Nagkakaubusan nga ng karton. Oh, nagkakaubusan ng karton. Buti na lang kanina may deliver tayo kay Puregold. Nakaipon tayo ng karton. Yan. At mabenta din ang gardenia, ha. Mabenta din ang gardenia. Oh, oy, pumasok ikaw. Huwag labas ng labas. At ang ating school supplies, kahit papano gumagalaw din dahil nga may mga ginagawa pa rin ang mga estudyante sa bahay kahit walang pasok. Ang, ang hindi lang masyado ngayon <laughs> pinapansin is yung mga ice cream kasi 'di ba malamig. Oh, pero yung ating mga ready to drink, eh, nababawasan naman. Siyempre, mabenta din ang mga chichirya. Mga chichirya. Ayan, oh. Dami tayong chichirya.
At ang ating mga non-food section, ha? Maulan pero may mga naglalaba pa din. Ating mga dilata, yung iba, walang maisip na ulam. O, punta dito sa dilata, masarap ang sardinas. Itong ating luncheon meat na lote, napakamabenta nito. one twenty ang benta ko nito. Yan. Okay. Alright. Ating mga noodles, oh. Oh, kita nyo, oh. Talagang pinapapak din ang ating mga noodles. Pati cup noodles. At syempre, meron tayo ditong pampaswerte, ang ating tupper mengmeng. Oh, yung nilalamig, nilalamig ang ating memeng na yan. forty-three, one hundred three. Ilan? eighty. Gcash.
Magkano po?
O siya guys, tinda-tinda muna ang madam, ha? So, stay safe, stay healthy. Bye. Wait, love, love, love.